Hello guys! So today's video natin, ipapakita ko sa inyo ang unang lugar o bansa na nagpuntahan ko para mag-work abroad. Ito ay ang Saudi Arabia, kung saan dito ko natutunan maging matatag, matiisin at makipagkapwa-tao. Ayan guys, so yung unang amo ko or ano work ko dito is sobrang napakahirap kasi ang laki-laki ng bahay ng mga amo ko, and then may apat akong alaga dito guys. Yung mga pictures na yan ang magpapatunay. Apat sila, pero yung panganay hindi ko na siya nagpicturean that time kasi nga malaki na siya. And then ayan guys, sobrang hirap yung work kasi. So guys, dito naranasan ko yung mamili kami sa mga pagkain ng mga karuf para sa pagkain na din namin. Ayan, and then dahil sa hirap din ng work dito guys, ay naranasan ko mahulog sa hagdan and then magkaroon ako ng mga gasgas at bukol sa aking mga paa dahil na rin siguro sa sobrang pagod at puyat sa pagtatrabaho. And then during may mga party dito guys, lalong lalo na kapag lalaki ang may party, kailangan namin gumamit ng hikab. And then guys, makikita nyo sa mga photos ay videos ay yung mga klase ng kanilang pagkain na hinahanda namin during their party. Ayan, yung party na yan ay simpleng party lamang kasi nag-accommodate kami dyan ng fifteen katao lamang. So, ibig sabihin, naranasan din namin mag-accommodate ng mahigit fifty katao. So, para na kaming nagwo-work sa isang restaurant. And then yan guys, after the event ay yung mga tira ang ipapakain sa amin. Still, I'm so lucky kasi nagkaroon ako ng amo na never akong sinaktan or itinuring din naman nila ako na parang kapamilya. Yun nga lang talaga, usong-uso doon ang pinagtatrabaho ka sa bahay ng kanilang kapamilya. So, kaya kayo guys, mag-isip kayo kung gusto nyo pang mag-Middle East para makapag-umpisa kayo sa inyong pag-a-abroad. Pero guys, sinasabi ko na sa inyo, pag nag-Middle East kayo, tatag talaga ng loob at pagsisikap ang kailangan nyong gawin doon. Ipag-pray na lang natin na makatagpo kayo ng hindi nananakit or abusive na amo. Ayan, nami-miss ko na yung alaga ko na si Johara. Napaka-cute niya guys. Last, nung nandito na sa, ako sa Hong Kong guys, tumawag siya sa akin and then sinasabi niya na come back na, come back. I will tell to Baba to get you again. Sabi niya sa akin guys. Masaya pa rin yung feeling kasi nakausap ko sila last time and then pa, pinapabalik niya ako sa kanila kasi namimiss na daw niya ako. Kasi parang ako na kasi po yung nagpalaki sa kanya.
Ayan. So, thank you for watching in my vlog.